Nako, mga divers. Dito naman tayo sa ibang araw. Nako, sobrang delikado po to. Ayan, kita nyo. Grabe, laking alon, malaking alon. Ayan, kita nyo, oh. Parang sumisib na yung bangka namin ngayon. Ito po yung pinakadelikado po, mga divers. Sobrang lalaki pong mga alon. Kahit malaking alon, ayan, nakadiving pa rin kami. Ngayon po ay dalawang bangka po kami ngayon, mga divers, no? Ayun pong isa po sa likuran namin. Yan. Sigurado kami mahirapan kami ngayon dito. Kasi yung mga gears na dala namin, mga divers, ano ba yun? Mga open water pa po yun. Ayan. Yang limang gears na yan po, mga divers. Yan. Grabe, ang lalaking alon ngayon. At saka masama po ngayong panahon, no? Yan, oh, kita nyo naman sa video. Doble ingat po kami ngayon, mga divers. Ito ang pinakaayaw namin na panahon po na mag-diving kasi maalon at saka malakas pa yung hangin. Kaya dito muna lang kami mag-diving, mga divers, sa ano po, sa Cordova Point po, mga divers. Kasi pag pumunta kami doon sa ibang island, hindi kaya sa bangka. Baka may mangyari pang masama sa amin ngayon. Yan. Grabe. Cho, Cho, kaya?
Kaya.
Double time ha, double time. Grabe. Yan. May bangka pala dito nag-diving din, mga divers. Kasi hindi kaya pag pumunta tayo doon sa ano po, sa Olango Island po, mga divers. Kasi ang destination sana namin ngayon, pumunta sana kami ng Olango Island po. Then pagkatapos ng dalawang diving doon, pupunta sana kami ng ano, restaurant, floating restaurant po, mga divers. Kaya hindi kaya kasi ano po, masamang panahon. Dito lang muna kami ngayon sa Cordova Point po, mga divers. Itong Cordova po Point po, mga divers, harapan po to ng Coral, ano bang tawag ditong area na to? PCR. Oh, yan. Yan po, oh, tingnan nyo bangkang isa, oh, hindi makatakbo ng maayos kasi sa alon po.
Yan. Pagiling-giling yung bangka mga ka-divers. Sana po mga ka-divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga ka-divers. Sana po matulungan nyo po ako para po makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Oh, Tacho Media. Pakanta-kanta lang, parang walang alon. Yan. Ooh. Grabe oh. Yan pa oh. Kita nyo, parang sumisib na yung bangka namin. Nakakatakot talaga. Ay, nako. Yan po. Ayan. Pati yung hopping mga ka-divers, hopping sa Sweetman po. Ayan oh, Sweetman po yan, bangka na yan. Dito po sila naliligo kasi hindi kaya po sa ibang island po talaga. Ayan oh. Dito po naliligo yung geese. Kasi no choice kasi. Papupunta pa tayo sa ibang ano, ibang island po. Pusil Jack! Uy, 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 ano to? Yo, anchor, cho, anchor. Balance it, balance. Ayan. <laughs> Ako balance ba, balance. <laughs> Ay, nako.
Okay na, okay na, okay na to, okay na to.
Labay, labay.
Ayan po mga divers, nakatalo na po lahat ang mga divers namin. Grabe, sobrang delikado po. Malalaki yung mga alon. Yan.
La.
Yan po sila. Oh, grabe. Sobrang delikado po ngayon mga divers. Doble ingat po.
Ito po kita mga saya-saya.
Thank you for watching mga divers.
Masaya po.